Welcome to my vlog. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan, kararating lang ni karating lang ni Amiga galing sa meeting. Nagutom si Amiga. Kain muna ng tanghalian. Ayan, may bagoong oh. Ayan, may mangga po. Yan ang ulam ni Amiga, mangga. <laughs> Ayan.
May bagong doon ah.
Kasama ko yung aking mga apo.
Mga pulurot.
Tsaka may gulay na upo galing sa dito sa aking anak sa ibaba. Mm. Mm. Nakisawsaw din sila sa ano, uh, mangga.
Ay lang.
Ano ba naman yun?
Ano, ano, bumili ako ng mangga doon sa ano, sa labas. Dalawang piraso.
Bigyan mo na lang akong Gcash.
Mm. Dalawang piraso, sampung piso isa. Mm, binili ko. Mm, sampung piso.
Bigyan mo na ako kahit walang ano.
Mm. Abuti may natira akong ano, ng tira kong pamasahe, eh, binili ko ng ano.
Bigyan mo na ako. Akin na.
<laughs> Binili ko mangga para may ulam. Mm. Yan mo.
Bakit sumasahod ka na, di ba?
Pwede na iulam.
Diyan na kayo sumasaw.
Kasama yung aking mga apo.
Sumasahod ka na sa Facebook eh.
Hmm?
Buti nga ikaw, sumasahod na eh.
Mm, ulam ko yung ano, upo na may sardinas. Ayan.
Pati dyan mo, lumalaki na.
Mm. Ayan.
Yan, diba, followers?
Mm.
Buti nga ikaw, thirty thousand ako, one point five pa lang eh.
Mm.
Hindi! one point five K.
Mm. Ayan, naubos na ng mangga ko. Ubos na sa mga apo ko.
Na, mamaya na.
Mm.
Baka kainin ko muna mga dyan
Mm.
Pumasok.
Kain na raw kayo. Ayan, kakain na sila. Mm.
Sampu ah.
Kain na raw sila.
Apat lang, eh. Sampu ka doon.
Pag nandito si Amiga, sa kanilang maingay, kasama pati mga apo.
Wala na, hanggang apat na lang.
Ayan.
Ano ba yung cellphone ko ba?